Para naman sa mga adults sa atin, di ba? So lumalabas tayo, either kasi meron tayong kailangan puntahan o trabaho, dahan-dahan lang ho yung pag-protect natin sa mata, no?
Opo.
So okay, let's say may salamin ka na at lahat. Pag lumalabas tayo, eh nasa tropical country pa rin tayo, mabuti ho kasi highly recommended na ngayon dahil unfortunately iba na ho ang mundo, masyado na hong matapang ang sunlight, iba na ang ozone layer natin yung nagpo-protect sana sa atin sa radiation. Sana po ay mag-invest tayo sa sunglasses para protektahan ang ating mata, okay? So hindi lang ho yung radiation ho na galing sa araw. Kaya nga sinasabi nila, isa yun na huwag mo titingnan diretso yung araw.
Opo.
Sinasabi, di ba? Kasi pag dire-diretso yung ilaw ng araw, radiation kasi yon, pwede talaga maapektuhan yung likod ng mata mo, di ba? Kasi tinatanggap ng mata mo yan at yun ang pwedeng makadamage na talagang pwedeng maging ang resulta ay mabulag ka, di ba? Lalo na kung sabi, ay, nagsa-sunbathing lang naman ako eh, di ba?
Oo.
Ano ba naman to? Or yung iba mga bata, patagalan tayo ng tingin, no? <laughs> Yung parang ganun ba?
<laughs>
So para bang hindi yung safe na game yon, okay? Tapos pangalawa, yun na nga, kung kunyari sasabihin ni kuya o ni daddy, o anong gusto mo pasalubong, eh isama niyo po yun na dad or honey or kuya, bili mo naman ako magandang sunglasses na 90% or may protection against UV at UA at UV light.
Ah. Ayun. Yun ang dapat bilhin pala.
No, yun ang dapat bilhin. At kung pwede, hindi yung pa-cute na ang liliit.
Ayun. Oo, kasi iba ginagawa pamporma lang, Dok, 'di ba?
<laughs> Parang gano'n, oo. Oo. Oo, pamporma. Di ba alam nang sabihin mukha kayong langaw na malaki. <laughs> Pero kasi protektado.
<laughs> At least, 'di ba?
Protektado yung harap. And by the way, hindi lang yung mata ha, ang pinoprotektahan ng mga ganong sunglasses.
Mm.
Pati yung, ano ba tawag dito, yung eyelid.
Talukap.
Oh, yun. So kasi napakanipis po ng balat ng eyelid natin.
Mm. Mm.
Yan ang isa sa pinakamanipis na balat. And madali, pag yan ay madalas na masyadong naaano ng radiation ng araw, na naaarawan, madali, mabilis kumulubot, manuyo.
Hmm. Mm.
Eh protektado, protection ho yan ng mata natin eh. So hindi pwedeng yung, hindi lang dahil pangit or mukha kong matanda, hindi lang yon.
Hmm. Opo.
Kung hindi yung protection na masasarado mong mabuti para protektahan ng mata mo, naaapektuhan din pala yon.
Mhm.
Tapos kung pwede, kung bibili ho kayo ng sunglasses, yung nako-cover pati yung sides.
Hmm.
Oo, kasi pwede din pumasok yung radiation sa tabi. Hindi lang ho yung sa harap ninyo.
Opo, opo. Oo.
So kung meron hong sasabihin, anong gusto mong pasalubong, maganda hong investment yon para sa inyo, no?
Sunglasses. At kailangan 90% ang
Sunglasses, oo. 90% or more ang mag-protect na para harangin ang UVA at saka UVA and UVB.
oo, UVA.
Basta UV radiation, A and B.
Ayun.
Yun.
Ayun, mga kasama.
So, dalawang klase daw kasi yan. Oo.
Tandaan nyo yan, pag bibili kayo ng sunglasses, ha, hindi lang yung basta pamorma lang.
Oo.
Mas maganda yung protektado ang ating mga mata.
Oo. Yes. At kung kayo yung bibili, alam ko marami, halos lahat naman ng optical shops, nilalagay talaga nila ng protection yon kung gusto mo.
Mm.
Kasi kung minsan, siyempre, di ba, ang tawag nito, baka may set na nakulay yon, baka gusto mo kasi doon.
Yes, oo.
Pero may nilalagay sila doon sa lente ng salamin para magkaroon ng UV protection. Okay. Tapos meron ding nagiging ano ngayon na may nagtanong na dati na umuubra ba din kasi sabi nyo nga, ato, ngayon nasa computer tayo, di ba? May kaharap tayo.
Opo.
Kayo diyan, meron din sa mga digital na mga ginagamit ninyo, tablet o kaya maski sa phone. Okay na bang protection yon? Alangan naman naka-sunglasses tayo sa loob ng <laughs> opisina, di ba? Okay.
Opo.
Medyo OA na. Pero totoo bang may protection din yung sinasabi nilang blue, yung para bang blue lens o may nilalagay silang layer sa salamin na parang may blue filter daw para yung radiation.
Opo, yun, oo.
Oo. So additional pang bayad yun, ano. Pero kasi ang sinasabi ng mga ophthalmo, yung mga dalubhasa sa mata, sa totoo lang hindi ganun kalaki ang tulong na. Napamahal lang kayo. Okay. Ang mas importante, ipinapahinga yung mata. Lalo na kung kunyari, halos lahat naman ng trabaho ngayon nakatutok na tayo computer.
Nakatutok na sa computer, sa cellphone, sa tablet.
Oo. So, exactly. So, ang sinasuggest nila, kaysa gumastos ka pa ng mga blue-blue filter na yan para supposedly sa radiation, sundin mo yung 20-20-20 rule. Ano ibig sabihin nun?
Ano yon? Ano ibig sabihin nun?
Ibig sabihin nun, every 20 minutes, kaya lahat tayo may cellphone, may timer yan, so pwede mong orasan, ano?
Oo.
Every 20 minutes, huminto ka, pagkatapos, for 20 seconds, tumingin ka daw sa isang bagay na 20 feet away. Parang ang dami, no?
Oo.
Okay yun kung kunyari malalim yung opisina ninyo, <laughs> di ba?
Oo.
Tumingin ka sa malayo, siguro more than 20 feet na yan.
Pero kung masikip.
Oo, paano kung saradong-sarado, di ba?
Oo.
Kung wala naman kayo talagang bintana. Kung may bintana ka, tumingin ka lang daw sa labas ng bintana for 20 seconds para mapapahinga mo lang yung mata mo. Or kung talagang walang-wala, let's say saradong-sarado talaga yung opisina nyo, every 20 minutes, pikit mo lang yung mata mo for 20 seconds.
Yes, oo. Pikit lang. Ipahinga.
Pahinga, exactly.